Mula sa masikip at hiwa-hiwalay na mga opisina ng San Jose del Monte National Trade School, Senior High School Department, kabilang ang Registrar's Office at Administration Office, ngayon tabi-tabi na ang mga opisinang ito sa bago, maaliwalas at komportableng multipurpose building, kabilang na rin ang magiging tanggapan ng Assistant School Principal na maghahatid ng komportableng serbisyo sa higit walong daang senior high school students nito. Ikinuwento ng mga mag-aaral mula sa grades eleven Athena at eleven Demeter ang kanilang karanasan sa tuwing magpapapirma sila at hahanapin ang gurong kailangan nila, kasunod ang pagpapaabot ng kanilang pasasalamat sa blessing na natanggap ng kanilang paaralan.
Nagpapasalamat po kami kasi po hindi na po kami mahirapan na pabalik-balik or hanapin po yung teacher na hahanapin po namin para ipasa po yung kailangan namin ipasa.
Dito na po, iisang building na lang po yung hahanapin namin para po magpapirma ng mga kailangan. Hindi na po namin kailangan hanapin kasi ano eh, kitang-kita na po dito sa harap eh. Tsaka hindi na po sila hiwa-hiwalay.
Bago ito natapos, doon kami sa kabilang building. Doon sa isang room ino-occupy namin. Sama-sama kami with the admin, with the registrar. Tapos nandun din yung maliit kong office, no, as a, as a assistant school principal. So medyo masikip kasi nga maraming mga forms, maraming mga papers. Tapos nung natapos to, kita mo naman napakaganda, no? Ah, talagang accommodating yung lugar na kung saan kapag may mga parents, may mga bisita kami, mga students na need kami, yung service namin, maibibigay na namin ng full sa kanila. Kasi nga maganda kapag maganda ang lugar katulad nito. Kaya nagpapasalamat kami kay Mayor, no, na talagang napagbigyan yung ah, aming uh, isa to sa hiling namin, no.
Samantala, sa kalapit na paaralan naman, ang Sapang Palay National High School, nagmistulang reunion at Foundation Day ang isang mahalagang araw para sa mga mag-aaral, faculty, retirees, parent-teacher associations hanggang sa mga alumni dahil sa kanilang muling pagsasama-sama. Ang dahilan lang naman ng kanilang muling pagkikita-kita, binuksan na kasi ang dalawang palapag na bagong multipurpose building sa loob mismo ng paaralan na magsisilbing silong at tanggapan ng iba't ibang hanay at asosasyon katulad ng Faculty Employees Association, Gender and Development, Schools General Parent-Teacher Association, Retirees Association at maging ng lahat ng nasa tinatayang higit isandaang libong alumni ng paaralan sa nakalipas na fifty-five years ng pagkakatatag nito.
Gusaling po ito ay tinawag namin Gusaling S P N, na kung saan ang lahat ng graduates po ng S P N mula fifty-five years ago ay tinawag naming S P N.
Dito na, nakapaloob ang mga different offices such as the alumni, the retirees, the F E D, and the G P T A. Kasama rin namin ang G A D. At ang offices na yan ay bibigyang linaw sa pamamagitan ng kanilang mga meeting na gagawin para sa pagtulong sa ating paaralan. Uh, meron din po tayong fitness and wellness gym sa taas kung saan makikinabang ang ating mga bata, ang ating mga athlete, lalong-lalo na ang ating special program in sports. Maraming maraming salamat po, Congressman Arthur Robes, na dating mayor na hininga namin ng project at ipinagpatuloy ng ating mahal na mayor, Ate Rida Robes. Huwag kayong magsasawa sa amin dahil sinusuklian naman namin ng kagandahang loob, sinusuklian namin ng mga winnings, international, local, at alam nyo naman na ang Sapang Palay ay kasalukuyang namamayagpag.
Generally, uh, malaki yung magiging functions, no, nitong infrastructure na to, especially sa mga, sabi nga natin, sa mga alumni in such a way kasi na yung facility will eventually parang magsiserve siya as recreation and at the same time, yung pundasyon, ano, kumbaga yung main purpose that would serve the mission and vision of the S P N H Alumni Association to go with how the education system would tie up with the school. So isang malaking karangalan sa amin bilang dating mag-aaral at ngayon ay nagiging katuwang natin, Ate Mayor Rida. So maraming maraming salamat po sa pagbibigay ng ganitong magandang oportunidad para po sa lahat ng mga batang nasyo o yung tinatawag po nating, ah, S P yan, na kung saan sabi natin ito po yung the home of champions and the pillar of success.
Ang naturang gusali ay tatawaging Gusaling Spian na siyang tawag ng paaralan sa lahat ng naging mag-aaral nito. Bukod pa dyan, magsisilbing recreational at wellness center ang ikalawang palapag nito para naman sa physical and mental health ng bawat alumni. Ang mga naturang multipurpose building ay dalawa lamang sa mga proyektong pang-imprastruktura ng pamahalaang lungsod na binasbasan at pinasinayaan nitong Huwebes, November twenty sa mga sekundaryang paaralan ng ikalawang distrito. Pinangunahan ni Reverend Father June Pobre ng Sagrada Familia Parish ang pagbabasbas sa mga ito habang mismong si Mayor Florida Ate Rida Robes naman ang nagpasinaya kung saan nakasama niya rito ang mga pamunuan ng paaralan, mga opisyal ng kalapit na mga pamahalaang barangay, gayon din ang iba't ibang asosasyon, faculty, mga magulang at mga mag-aaral. Bukod sa tagumpay ng mga pinasinayaang gusali, hindi rin maawat ang mga mag-aaral sa kanilang kasiyahan nang makita ang punong lungsod na personal na bumisita sa kanilang mga paaralan at naghatid ng kasiyahan.
Na yung wellness center natin ay napakaganda dahil kailangan ito ng ating mga guro para magkaroon ng solusyon sa um, Mental health na tinatawag natin. At mga mami, nanay, tatay, sa mga ating mga mag-aaral, panoorin natin ito dahil sa mga susunod na panahon, ito po ang aasahan nyo sa mag-asawang Congressman Arthur B. Robes and Mayor Arthur B. Robes mula sa Doble Aksyon Solusyon.
Sa huli, hindi naman napigilan ng ate ng bayan ang nangingilid na luha nang ayain siya ng mga mag-aaral mula sa Special Education Class ng S P N H S sa handog nitong pagtatanghal na pinamagatang A Million Dreams.
Every night I lie in bed, the brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me. A million dreams, a million dreams. I think of what the world could be, a vision of the one I see. A million dreams is all it's gonna take. A million dreams for the world we're gonna make. For the world we're gonna make.
Sa pag-usad ng panahon, iba't ibang mga pangangailangan ng mga San Joseño ang umuusbong. Mula sa pang-araw-araw na buhay, trabaho, kabuhayan, kalusugan hanggang sa edukasyon at pangarap. Ang ganitong mga proyektong pang-imprastruktura ay pamamaraan ng pamahalaang lungsod upang alalayan ang ating mga paaralan na patatagin ang kinabukasan ng kasalukuyang henerasyon na siyang magkukwento sa darating na panahon. Para sa Balitang San Joseño, ako si Gelo Darantinao, Public Information Office.
Yan ang mga kaganapan at detalyeng dapat alam mo, San Joseño. Para sa napapanahong balita at impormasyon, doble aksyon at solusyon, mag-subscribe na sa mga official social media pages ng Pamahalaang Lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan. Maraming salamat, Arya San Joseño.